In this vlog, pag-usapan natin kung ano-ano mga ginagamit ng mga tools, especially sa mga scooter. At syempre, sa Mio Gravis. Tara, umpisa na natin. So para to sa mga newbie na nagtatanong kung ano-ano mga tools na ginagamit sa mga scooter, lalo-lalo na sa Mio Gravis. Hindi ko sinasabi na kompleto lahat to ah, pero ito yung pinaka-basic tools. So umpisa natin dito. Ang tawag dito, ratchet wrench, o mas kilala sa tawag na socket wrench. So meron siyang mga bala, itong mga socket. So ang size nito, size twelve. So ginagamit to sa drain bolt ng engine oil, saka drain bolt para sa gear oil. So sa paggamit nito, sasaksak mo lang dito. Press mo lang to. Ay, ayun na. Then meron tayong size seventeen. Ito ginagamit to sa pulley nut. Tapos meron naman tayong size twenty-four. Ito ginagamit to sa may torque drive nut. Pero hindi ko masyadong ginagamit to eh. Next, itong Y-tool, pantanggal ng pulley drive face, pwede rin pantanggal ng magneto, pwede rin pantanggal ng torque drive. Kung wala kayong impact wrench, ito yung magagamit nyo. Tapos, itong closed wrench na size twenty-four, ito yung pangtanggal dun sa torque drive nut. Dun sa may bandang bell, pwede rin sa gulong, sa may bandang likuran. Kasi size twenty-four ang size nun eh. Tapos sa kabila, itong open wrench, size twenty-four din. Pero hindi ko naman masyadong ginagamit to eh. Kasi nakakabilog to ng nut. Next tayo, itong close wrench. Itong size thirty-nine, saka itong size forty-one. Pantanggal to ng lock ng torque drive. So dito naman tayo sa kabilang side. So dito naman tayo sa long nose. Ito ginagamit ko to sa may pangtanggal ng filler cap ng engine oil, saka dun sa filler cap ng gear oil. Next, snap ring pliers. Ito yung pinantatanggal ng snap ring ng crankcase doon sa may bearing. Kasi one time nabasagan ako ng bearing eh. Pinagtanggal ko dun sa snap ring. Next, dito naman tayo sa mga socket. Size eight, size ten, saka size twelve. Bali ito pantanggal ng crankcase, pantanggal din ng upuan, pangtanggal din ng grab bar kung sakaling gusto nyo magpalit ng bracket. Next, itong close wrench, itong size seventeen. Bali ito pantanggal nun ng ano, strainer.
Pwede rin sa pulley nut. Pero kasi ito yung ginagamit ko, yung dito sa may socket. Ginagamitan ng socket wrench. Next, dito na tayo. Dito sa mga set na to. Ang tawag dito sa mga set na to, tong apat na to, hook or pick set. Ito ginagamit to sa pangtanggal ng oil seal, sa may pulley oil seal. Kung natagasan na kayo ng oil seal, kasi mahirap kung sisikwatin nyo lang, magkakaroon ng sugat yung bilog niya eh. Tusok mo lang to so dun sa oil seal kasi rubber yun eh. Tutusok mo siya dun, saka mo siya hatakin. Ganun ang paggamit nito. Pwede rin to sa may torque drive oil seal. So next, so ito naman tayo sa magneto puller. Kung gusto nyo maglinis ng magneto, stator, ito, ito yung tools na gagamitin nyo. Or kung gusto nyo magpintura ng magneto. Next, itong Star Allen set na to. Bali ito, ginagamit to pantanggal ng dun sa may brake pad, sa may harapan. Ito yung pantanggal dun eh. Meron parang malalaking tornilyo yon na kahugis na ito, star. Kaya siya tinawag na star. Ganito siya. Next, dito naman tayo sa tinatawag na hex key wrench, or naksanayan natin itong tawagin na Allen wrench na rin. Pero hex key wrench to kasi pansinin nyo, anim yung kanto niya. one, two, three, four, five, six. So anim ang kanto niya kaya tinatawag siyang hex key wrench. So itong dalawa na to, ginagamit to pantanggal dun sa may, kung magto-throttle body kayo, ito yung pantanggal dun sa may dalawang tornilyo dun, isang mahaba saka isang maigsi, pang throttle body. Tapos itong isang hex key wrench na to, or Allen wrench, ito yung pantanggal dun sa may footrest. Kung gusto niyo magpalit ng footrest, so may dalawa pa rito, set siya. Bali ito hindi na natin masyadong ginagamit ito eh. Itong dalawa na to. Next, itong last tool natin. Ito, nagtataka kayo bakit mayroon akong rubber mallet dito. Kasi ito ginagamit ko, pangtanggal ng gulong. Bali nung naglinis ako ng brake shoe, ito yung ginamit ko pantanggal ng gulong. Bali pupukpukin ko lang siya. Kaya meron akong rubber mallet. So ito yung mga ginagamit kong tools sa scooter ko. At syempre, magandang investment din to. At maganda rin na may alam ka sa motor mo. At least kahit papano nakakatipid ka. Saka nga pala, pacheck ako ng last video ko dito kung bakit ako gumagamit ng Yamalube BLUECORE ENGINE OIL. So hanggang dito na lang tong video na to. Ride safe. Thank you!